Nagbabala ang Kingdom of Jesus Christ na sasampahan nila ng kaso ang isang vlogger sa Canada dahil umano sa pagpapakalat ng paninirang impormasyon laban sa grupo at sa kanilang legal counsel. Si Daniela Paulita magbabalita.
Napag-alaman po natin na ang Angel of Death pala ng K O J C ay hindi mga miyembro ng, ng K O J C, kundi ito'y mga outsider, pero pinagagwardya at binabayaran uh, sa loob, uh, uh, nasa ano sila, binabayaran at nasa payroll ng K O J C. Okay, sila po ay mga tao ni Attorney Torreon. Itong Angel of Death na dating nababanggit, ano? So sila po ngayon ay nandyan na sa Maynila, sixty katao ito, sixty uh, mga Tausug.
Iyan ang paratang ng isang vlogger na si Alfred Mark Guzman na kasalukuyang nasa Canada laban sa The Kingdom of Jesus Christ at legal counsel nito na si Attorney Israelito Torreon. Ayon sa vlogger, may ipinadala umano si Torreon na anim na pung Tausug na tinatawag na Angel of Death upang manggulo sa malawakang rally kontra korupsyon sa Maynila. Ngunit mariing itinanggi ni Torreon ang akusasyon.
Wala pong katotohanan itong sinasabi niya. Wala po akong mga kakilala masyado maraming mga Tausog. May mga kaibigan ako mga Tausog kasi po ako'y isang balik Islam, balik Islam ako.
Matatandaang ang terminong Angel of Death ay unang iniugnay sa K O J C noong panahon ng Senate investigation laban sa nangyaring K O J C siege. Pero binigyan diin ng legal counsel na kailanman ay hindi gumamit ng dahas ang K O J C.
Alam naman natin na ang Kingdom of Jesus Christ would never, they would never sanction or promote terrorism, no? Pero wala kayong narinig na meron mang isang miyembro ng K O J C na may hawak na armas at binaril yung mga pulis doon. Tingnan mo yun, no?
Ang naturang video ng vlogger ay umabot sa mahigit fourteen thousand likes at halos three hundred thousand views. Ayon kay Torreon, posibleng marami ang natakot na sumali sa rally kontra korupsyon dahil sa maling impormasyon na kumalat. Dagdag pa ni Torreon, imposibleng maging promotor siya ng anumang uri ng terorismo o kaguluhan. Dagdag pa niya, malaking insulto sa Tausug ang paratang ng vlogger.
Wala po akong balak mang- magsaw ng trouble, ng terorismo dito sa ating bansa. Ibang-iba po yan sa aking uh, pananaw po sa buhay.
Nagbabala naman ang K O J C na sasampahan ito ng kaso ang vlogger dahil sa paninirang puri.
Meron tayong batas, Republic Act nine three seven two, Human Security Act of two thousand seven. When you accuse someone of terrorism and if it is not true, if it is false, you can be prosecuted under Section forty-seven of the said law. And the penalty of that is twelve years and one day to twenty years imprisonment kung hindi po totoo yung mga paratang ninyo. This is aside from cyber libel.
Dagdag niya, hiwalay pa ito sa kasong cyber libel na maaari nilang isampa.
Kasi grabe yung
Naniniwala si Torreon na binayaran ang vlogger upang magdulot ng takot sa publiko, lalo na sa mga nagnanais dumalo sa tatlong araw na peaceful rally kontra korupsyon.